Okay guys, good morning. Nag-update ako guys sa Pandan River guys. Yan, medyo bumaha guys. At yan. Hindi naman siya gaanong kalakihan guys yung tubig, pero malalim na guys. Ayan, dito na. So, hindi makikita guys yung ano, ito yung Pandan River guys. Ang susunod natin pupuntahan guys ay yung pinakamalaking sapa sa Sogod Southern Leyte guys, doon sa Suba.
Ayan guys, dito kami sa Rizal Pandan Bridge guys. Medyo hindi pa naman gaanong kalaliman at malakas ang tubig guys ng baha. Kasi dito ngayon ay makulimlim. Kung inyo makikita guys, parang may bagyo yata guys. Maitim ang langit.
Ayun guys, merong nangunguha, nanghuhuli ng ano guys, nanghuhuli ng ulang, isda. Yan, nasa gilid guys, kung inyo makikita yan. Tapos meron ding nagbubuhangin guys. Ito na yung pinakamalaking ilog dito sa Sogod, Southern Leyte guys. Eh, hindi pa siya gaanong kalakasan ang baha guys.
Tapos guys, yun yung makikita guys, oh, yung mga bulubundukin guys na nakapaligid dito guys sa tulay ay ano, madilim guys, maputi. Ano, gawa nga nung malakas ngayon ng ano dito. Kagabi magdamag ang ulan, kaya bumaha. Marami mga motorista rin guys na dumadaan guys. Yan, dito, dito. Medyo nagba-vibrate guys ang ano. So, tatawid tayo guys. Halika, Dodong. Tubok, Dodong. Yan. Dito naman kami guys sa kabila guys, sa kabilang bahagi ng tulay. Kung inyong nakikita, may backhoe dyan guys. May nagre-riprapping doon sa ano guys, sa dike. Kaya hinukay niya yan guys, yung nasa ilog, gawa nung masisira yung ano guys, dahil pinasok na ng tubig yung pinakagilid yung ginagawa nila. Tapos guys, yan, ganyan guys, yung makikita nyo sa screen guys, yan. Yan guys, oh, nagba-vibrate ang tulay guys. Yan, ito na nga yun guys, yung sinasabi kong pinakamalawak na o pinakamalapad na sapa guys, dito sa aming bayan sa Sogod, Southern Leyte. Ang nasa left side ko guys, ito, papakita ko sa inyo. Ayan, yung dating ano guys, yung crusher. Ayan guys, crusher yan guys. Nandyan pa yung mga heavy equipment nila. Pero mukhang hindi na nag-ooperate ngayon guys. Ayan guys, papunta yung ano guys, makita niyo sa screen, papunta yan ng dagat, yung ilog na yan.
So ngayon guys, nandito ako sa Barangay San Miguel Bridge going to Concepcion. Ito, nagdudugtong to guys, papuntang Concepcion, Sogod, Southern Leyte. Itong nandito guys sa harap ko ay Barangay San Miguel, Sogod, Southern Leyte. Ito na yung pinakamalaking sapa guys, yan. Ito na yung pinakamalaking sapa dito sa amin guys, sa Southern Sogod, Southern Leyte. Ayan guys, papakita ko sa inyo guys, ikot tayo. Ayan.
Guys, malaking sapa.
Tapos guys, ang susunod natin pupuntahan guys ay pupunta na naman tayo ngayon sa hanging bridge guys ng nagdudugtong din ng Zone 5 to Concepcion 2. Let's go, samahan niyo ako. Okay guys, nandito na kami sa hanging bridge guys. So mag-update din kami dito guys sa hanging bridge. So let's go. Hello, mother.
Okay guys, ipapasilip ko sa inyo guys ang hanging bridge guys na nagdugtong sa Zone 5 and Concepcion 2. Ayan guys, mayroong nagdaan, pati na rin kami. Ayan guys. Ayan, kung inyo makikita dyan sa screen guys, yung may buhangin dyan guys na no, parang pulo. Dahil hindi pa gaano kalakihan ang ilog guys. Hindi katulad nung nagdaang Odette na hanggang doon guys, apaw pa hanggang dini guys, yan. Apaw pa hanggang dyan. So, doon sa Barangay San Miguel and Concepcion Uno guys, nanggagaling tayo kanina. So ngayon, nag-update naman tayo sa tubig dito sa hanging bridge and dugtong ng Zone 5. So ito guys, sila, mga nagdaan, sila si Sir at saka si Ma'am. Good morning, sir. Good morning, ma'am. And guys, dito na tayo sa, nakaharap tayo guys sa dagat yan. So medyo ang ano guys, yung mga hindi sanay na dumaan sa ano, nakakalula dito guys dahil yes, idol, good morning.
Morning. Uban ta. Shout out. Manladya ta.
Asa mo manladya?
Diri ra.
Dahil sila idol guys, Manladya sila guys, manghuli sila ng isda.
Shout out.
Morning, idol. Mukuyog ta nila guys. Mutan-aw sad ta kadali guys kay. Hi ma'am, good morning. Good morning, sir.
Asa man mo kuan? Dito ra? O dira? Kakuha ka ta anig bulis? <laughs> Mangko o lupoy? Ayun guys, ang kabilang dulo ng hanging bridge. Ito na yung Barangay Concepcion Dos na. Going to Barangay Concepcion Dos, Punong. Hi ma'am, sir, good morning. Good morning sa inyo, mga idol. Yan yung kanilang tambayan habang walang naghihintay na pasahero. Ayan guys, sila naghihintay sila dito sa waiting shed habang Mga habal-habal driver, naghihintay sila ng passenger.
habal-habal driver.
So, habang nakapila, naglalaro ng Dama.
dama.
Ay, lingaw-lingaw lang ba diri, guys? Kalingawan nila.
Mas bulan to interview na kay daghan pa sila. Kay sa bada na ningon reklamo.
Babae yan si Bulantoy.
Okay, salamat, mga idol.
Hagbong isa. Wag ko tayo, murag di ko maka.
Ayan mga idol, lusong na tayo dito sa ano, lulusong na tayo. Basa na yung ating combat shoes. Okay, stop.
Ay, isda tay lata.
Basa na yung sapatos, tol.
Okay, shout out sa taga-Pandan, tanan taga-Pandan, Rizal, San Miguel, San Roque, basta lahat ng taga-Sogod, shout out. Sa lahat ng vlogger, shout out sa inyo lahat.
Shout out, Pwede Ulo.
Ayan guys, nandito kami sa pinakamalaking riverside ng ano, Sogod, Southern Leyte. Yan guys, oh. Ayan guys, naghagis na naman si Idol guys. Sinamahan na natin ng konting oras guys, si Idol. Pangkilaw lang daw guys pag nakahuli, pag may nahuli sila guys, pangkinilaw lang.
Kilaw lang, mga lods.
Dito sa kinatayo namin guys, no, nag-udit ito. Lagpas diyan sa ano ang tubig guys, yan sa dike. Then dito rin sa kabila guys, yan. Yung makikita yan, yan. So ngayon, dahil nag-update tayo dahil malakas kagabi ang ulan, then ito na naman, nagbabadya na naman yung malakas uli na ulan. Oh, di apoy ng Elijah diri sa kuan. Duha pod sila guys, to ah. Kanya makitaan guys, ah, dito banda to, ah, kado. Banda ron guys, yon, dalawa. Elijah din, pang ulam-ulam din. Masarap kasing humigop ng sabaw ngayon guys dahil malamig. Wow!
Isa tayong gisaw.
Gisaw guys, gisaw. Alright.
Pwede na to.
Kahit maliit, kunin.
Ito,
Ayan guys, gisaw, gisaw.
Ito masarap na kilawin, mga lods.
Yan, pangan.
Pangan. Yan, marami talaga yan. Yan.
Ito guys, malaki na, malaki na, malaki.
Oh, anak sa gisaw guys. <laughs> Sila sa batang, sa tulay sa batang. Sinaw guys. Ay, isa guys, oh. Ayun, hagbong.
Kakita ni boy.
Bako mo na kita.
Ito ah, hagbong.
Ito akong giparada dito sa
Bus.
Tulay.
Madlang yun. Iba yung tabok, bro. Ano yung tabok?
May isang gisaw tayo, mga lods. Medyo malaki-laki.
Malaki, mga lods.
Ayan, lods, mga lods. Gisaw na naman, lods. Oh, taba yan, mataba.
Paisa-isa lang.
Ganyan din yung kalaki ng laglag eh.
Ganyan?
Oo.
Uy, sayang. Oh, mahina yung assistant natin, mga lods. Oh, andyan ka kay hagbong na po diya.
Sarap ng ano niyan.
Ang paki. Paano? Ang dagko ang bato.
May bato, mga lods.
Walay.
Alandoy.
Tara, diri, update po nato sila diri adong. Atong puntahan yung duha diri dong, mukhang marami silang huli. Dito guys, nung kabataan ko pa guys, ay dito kami nanghuli ng katang. Pagtagkatang guys, marami rito guys, katang.
Tapos alimango guys, diyan sa may ano na yan eh. Diyan sa may niyog na yan. Hello mga idol. Musta, makakilaw na ba ta diha? Mura magpuno na ang lagayan nato. Ay,
Kunti-kunti.
Ay mga idol, taga Pandan man po ni mga idol. Eh? Sus, nanay daghan idol oh. Daghan na gyud kaayo, puno na. Sus, taga Pandan na magyapon ni guys. Ako ra pala ning mga silingan guys.
Gini ara mo.
Karon pa ka. Karon pa.
Yan, nanuwela.
Kuan ni, kuan ba ni Bonifacio?
Dagan mo pa.
Mao pa paghagis nila.
Way PCI ni, binayra na ni.
Wala, madami na, madami.
Dapat ka makakuha na, kilaw pod.
Ay, gisaw na naman oh.
Nilingaw gani nga. Lad.
Ngut-ngut man, lupo.
Sa pa isa oh, pang. Okay guys, thank you very much sa inyong panonood guys. Sana magustuhan niyo yung aking vlog for today. Okay. Ito yung pinsan ko nga pala guys. Yan. Bye-bye. God bless you all. Okay.